Hello guys! Good morning! Ayan, bumili ako ng isang sangkatutak na mackerel doon sa ano kasi, bagong kuha, talagang sariwang-sariwa talaga, bagong kuha. Fishing boat. Kaya, tingnan nyo ang dami. Napakadami talaga at ang laki. Oh. Napakalaki. Tingnan yung mga mata niya, oh. Talagang ano pa, oh, yung ano niya. Bagong kuha talaga. Saka ang daming, ay, teka. Mm, kita ko sa inyo. Para na akong nagtitinda ng, oh, ang nahahaba. Grabe, oh, naku po, ang dami. Mm, tingnan nyo. Oh, di ba? Sariwang-sariwa pa yan. Mm. Tingnan mo, parang, parang ano siya, parang tuna. Oh. Ang haba niya, guys, napakahaba talaga. Kaya lilinisin ko yan. Gagawa ako, oh, tingnan nyo, oh. Isang ano, punong-puno yan. Punong-puno, oh. Isang ano yan, isang, isang box, tingnan mo, oh. Tika, oh. Di ba? Nako, kung naki-, nasumama pa lang ako, sumama sana ako sa nanguha na ito. Ayun, oh. Nilinisan. Fresh ko pa talaga. Oh, di ba? Oh. Talagang napakasariwa. Mm. Saan pa kayo nito? Nakalibre. Di ba? Blessings. Oh. Super. Ang lalaki talaga. Masarap ito sa paksiw. Oh, tingnan mo, oh. Naku po. Ang ganda, oh. Purya buyag lang. Purya buyag lang talaga. Ang dami. Ay, sa akin. Ipamimigay ko tong iba, guys. Na mamimigay ako sa yung kakilala ko lang dito sa ano, sa lugar ko. Eh, medyo hindi naman kalayuan ang bahay niya. Kaya bibigyan ko rin siya. Mm, kasi share is blessings. Yun. Mm, talagang napakadami talaga. Ang laki ta pa naman. Naku, naku po, naku po. Napakalaki talaga nito. Mm. Ang haba pa naman. Ang, oh, napakahaba. Grabe. Super haba talaga. Ito, oh, napaka ano, oh.
Tingnan nyo. Ngayon lang, ilang buwan na ako o ilang taon na hindi ako na kung ano nag-ano ng fishing ng mackerel kasi napaka dami pag season ng ano, season talaga ng isdaan ng mackerel. Ganito kalaki, mas marami pa, mas malaki pa ang ganito. Ayan oh. Naku, grabe naman. Ang tuwa-tuwa ko naman na may nag-ano sa akin ng blessing. Salamat. Oh, di ba oh? Ang dami nito guys. Naku, dali. Naku, kung malapit lang kayo dito sa akin. Naku, ibibigay ko rin sa inyo. Hindi na, hindi halos lahat na ano talaga, halos lahat na napaka ano, ang lalaki. Naku po oh. Tingnan nyo oh, ang laki ng mga mackerel. Ayan. Sige guys, salamat. Sus nako. Sigaw lang kayo dyan kung sino ang kapitbahay namin. O sino kapitbahay ko dito. Kaya ibibigay ko talaga, magbigay ako dito. Siguro sa isa na to, mga ano, sobra na, ang dalawa nito siguro isang kilo o sobra mahigit. Ano? Ayun oh, ang dami guys. Salamat guys, salamat. Thank you Lord for blessing today. Goodbye everyone. Bye.